Ano ba itong mga aso na to? Hindi ka kagatin tayo.
Guard dog yan, guard dog.
Guard dog. Hindi ang guard dog yan. Takot eh.
Kapal ng balat.
Buti hindi na lang na ano yung manok.
Ah, hindi kinakain yan.
Yeah, kape pa daw tayo.
Hmm?
<laughs> Nginginig, nginginig.
Hindi na. Nanginig na kamay ko.
Mira.
Kasi,
Ay, lumapit tayo eh.
nabubuhay ba ang nyog sa ano?
Saan? Sa ano? Hindi. Hindi kaya. Avocado, hindi rin kaya eh.
Kahit sa greenhouse,
Cherry, cherry. Cherry, apple, plum, any berries.
plum.
Takot sa akin, no. Balatan nyo.
Hindi, bibiyakin lang. Para makayod.
Kakamantsa yan.
Ah, yung matcha yan. Matcha. Bumaksak eh, kaya may pasa.
Yung ano, buko.
Yan, yan. Kaya mas maganda yung inaakyat.
Ah, bakit?
Dahil hindi bumabagsak.
Mas matamis nga, di ba, kung may pasa? Ilalagay yan.
Yung ano nga, yan.
Pangkudkod.
Kukut ko din.
Ah, papakain nyo.
Hindi, para inumin.
Ah, eh kinakain nila.
Hindi kakainin yan.
Ang kulit, no? Sarah G.
Para di.
Bira, nandiyan pa yung ano, encyclopedia niya ah.
Oo.
Buti hindi kinakain na anay.
Hindi naman. Mausok eh.
Nay, ikaw, anong gusto niyong gawin ko?
Ah, hindi. Ito gagawin ko. Nagigisa ko sa butter.
Ah, sige, Nay. Yes, sige. Pag ano ako ng gin.
Oo.
June, you're no longer your life in the UK.
Hindi na. Dito na ako, magre-retire na ako dito.
<laughs>
<laughs> Talaga lang.
Niluto mo.
<laughs> Oh, luto tayo ng hipon. Anong hipon ba itong luto na to? Ano lang to ata eh, pakulo lang no?
Ito yung salmon.
Boil?
Kasi nanay, pinapanood na lang kami.
Oo, tapos lalagyan ng butter.
Dati siya yung nagluluto para sa amin.
Oo. Magaling ang mga anak ko kasi sila nakakaalam ng salad.
Ayan, yan si nanay.
Mediterranean salad. Hindi ko alam.
Papatikman natin si nanay ng Mediterranean salad.
Sarap.
Yes.
Tama ng ano.
Si tatay. Ano ginagawa ni tatay sa labas?
Yung ano, nyog ata.
Ayan.
Nagyagyad ng nyog.
Ayun si tatay.
Kunan mo ninyo.
Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ayun si tatay.
Ayun, kumuha na naman ng nyog.
Kumuha na naman ng nyog.
Ang dami na naman nyog. Ay, Nay.
Boko, boko.
Tama na to? Anong gagawin na?
Luluto si Guapeng.
Ewan.
Go, go.
Guwaping.
Guwaping!
Ano, Nay? Nay, anong gagawin? Lalagay ko dito?
Okay, din. O, sige.
Nugasan ko na eh.
Sige, sige.
Nugasan ko na.
Oo.
Nanay, meron kayong sweet chili sauce.
Tama na. Huwag mo na lagyan ng tubig.
Lagyan ng tubig.
Hindi.
What?
Hindi.
Asin.
Siya mismo ang tutubig.
Oh. Asin.
Oo, mamaya.
Tanggalin ko na ito, nanay. Gusto nyo?
Hindi.
Para dyan kayo?
Siya mismo magtutubig.
Eh, paano ka?
Okay lang, dito na lang ako.
Hindi, lalagyan na apoy. Teka ni. Lagyan natin na apoy.
Ang galing na nanay.
Yan. Ito no, hipon, lalagyan ng asin. Asin, paminta, luya, lahat yung mga asin, luya.
Igigisa mo, butter, oh.
Saka, gigisa mo muna ng butter.
Dito ka muna.
Oh, lalagyan ng
Ah, sige.
Gigisa pa rin.
ano. Sangag mo ng konti.
Oh, yan, hindi pa mainit.
May bagong tubig to, anak.
Oh, magtutubig yan. Patutuyuin mo.
Oo, may bago.
Nanay, patingin ko na ito. Okay lang to.
Okay, paayaw mo na?
Yan.
Tama na yan kasi maano naman sa oven na eh.
Yan.
Ayun ang oven.
Dali po.
Sweet chili. Ah, okay.
Okay, so ano kaya sili, ganun, mga ganun.
Ito to, anak.
Kailangan ko ng ano, teaspoon.
Ano yan? Teaspoon? Para sa asin.
Thailand inspired ito, Nay.
Oh, ganon.
<laughs> Unti lang, tama na yun.
Okay na yan. Marami na yan.
That's enough, more than enough.
Mag-ano yan, masusunog.
I know. I know.
Tapos, dito natin
Yung limon ni, limon, nasa na?
Ito to.
luluto.
Ah.
Preheat na natin, Nay.
Ha?
Preheat na natin.
Preheat na natin yung oven.
Ah, ako tinitingnan ko lang ito.
Alas 4 pa lang pala doon. Kala ko oras na. Gabi pala, gabi.
For tatay's birthday.
Gabi pa lang ano doon. Ang tawag.
Malapit lang.
Yan, malapit na. Luto na halos, no? Lalagyan mo nito? O ba, sana ginisa mo muna to.
May bawang siya. May bawang na siya, pero masarap kung masariwa. Lalagay mo tapos konting sugar.
Tapos na to, no?
Masusunog kasi yan, mapait.
I-share namin kila nanay at tatay mga luto na natutunan namin sa England.
Yan, may salmon.
Rebosado.
At yung Greek salad.
At syempre, kailangan na rin namin bumalik sa England at lungkot na lungkot na nga dito si nanay at tatay.
Ganun talaga. Say goodbye na ngayon.
Hindi namin alam kung kailan ulit namin magkikita sila, pero eto, they made sure na safe kami.
Ito na yung mga gandang lugar dito. Okay na.
Hatid tayo, dadaan muna tayo ng bayan ng Silang Cavite.
Pinakita sa amin ni nanay at tatay kung ano yung mga improvements na nangyari dito sa Silang.
Ang laki talaga ng pagbabago dito.
Pero bilib ako kay nanay at tatay kasi maliksi pa rin sila kahit paano sa edad nila.
Mamaneho pa nga eh, hindi ko alam kung nakakita.
Bagong salamin ni tatay.
Yun ang simbahan ng Silang Cavite.
Pansin mo yung mga tao dito, ang lalaki ng mata.
Si Jun nga, sabi nga sa amin, sa akin, ay malalaki daw ang mga mata dito sa Silang Cavite.
Sabi nga ni
Oh, totoo <laughs> naman eh. Tsaka matagal na yan, halos 1500 pag ginawa yan.
So, ibig sabihin, malaki talaga ang mata mo, Jun.
Ewan. <laughs> Eh, malapit na tayo makabalik ng Maynila.
<laughs> Oo nga, at malulungkot na lulungkot na rin kami. At hindi namin alam kung kailan namin talaga sila makikita ulit.
Kaklose ko yung dati nung high school.
Ganun talaga. Next time ulit.
Maraming maraming salamat, Nay at Tay, sa oras nyo. Nandito po tayo sa Ortigas, June.
Oo. Kumakain ako ng mamon. <laughs>
<laughs> Okay, si June ng Red Ribbon na mamon. Panaginip lang ito. At tuwing Sunday pala dito, tuwing weekends, eh marami palang nag-aano dito.
Nag-exercise. Oo.
Nag-exercise at saka anong tawag pa dyan, June?
Parang
Paddle.
tennis eh. Paddle tennis. Every weekend to para ma-encourage sila
And the families are just spending time together.
mag-exercise.
Tsaka friends din.
Ang ganda nga eh.
Galing pa lang kami sa Cavite. Doon kila June. At saan ba tayo pupunta na ngayon, June?
Mega Mall. Kakain na tayo.
Mega Mall. Kain tayo ng ano, Mang Inasal hopefully. This time, Mang Inasal.
Tingnan mo may Popeyes dito oh.
Yes.
May Dunkin' Donut. Marami ng mga tindahan dito.
Maraming kainan na actually spoiled for choice ka dito sa
Oo. Mga kakainan din.
Ortigas o sa kahit generally kahit saan ka pumunta dito sa Pilipinas. Hindi ka magugutom. <laughs>
Wala kaya nito ang Goldilocks. Ayun oh, sa kaliwa.
BDO naman yan, June, pero Pasko na dito sa Pilipinas, ah.
Ayos nga eh. Aga ng Pasko dito. Ayun oh.
Ber months, eh, ano na talaga yan, it start na talaga ng Christmas.
Christmas tree na. Start na talaga.
Ang cute.
At ito yung Goldilocks. Ito yung favorite yung tambayan.
<laughs> Eto si June, wala nang ibang alam kung hindi bumalik-balik kahit sa ang Goldilocks na nakikita niya.
Ayan.
Yan, sa mga cakes dyan. At saka yung mga nakakamiss ng mga cakes nila, ito yung itsura.
Tingnan nga natin.
Ayan. Ano ba yung mga favorites nyo na kinakain sa Goldilocks?
Naku, yung braso niya. Ay, puto.
Braso? Yun, yung mga rolls.
Walang Filipino birthday party o gathering na walang Goldilocks, no? Tatandaan ko na maliliit pa tayo.
Sarap.
Birthday cakes ko was from Goldilocks or Red Ribbon. Kaya dun sa mga chiffon cake na gawa ng mga auntie ko o tito.
Yung sinabi pala ng mga kakilala natin ito, yung Goldilocks, ay yung ano, Red Ribbon, may-ari ng Jollibee, no?
Yes.
Kasi iba na yung ano,
Ang pagmamaya ang Jollibee pala, lahat na ng competition eh, kinuha na.
Jollibee, ano pa ba? Yung Greenwich.
Ah, totoo yan.
Maraming mga kainan na pag-aari na ng Jollibee talaga. Nag-expand na sila. Yan.
This one is a good way para sa mga residente dito or around the area na to exercise.
Makapag-exercise.
Sinasarado nila itong mga roads which we didn't know till now.
Ayun, nasa gitna lang tayo.
Yes. Tayo naman na nag walking, walking.
Ayan. Yan, nasa gitna lang tayo nitong ano, road na. Hindi ko alam kung ano road to eh. Pero nasa middle lang tayo na road. At pwede ka dito mag-exercise kung may spare time ka. Especially mga nakatira dito, no? Yung mga building na to. Kasi wala kang garden eh. At sa Makati naman, meron silang park nasa gitna lang. Yun ata ang kulang dito eh. Sa Ortigas Park. Kaya yung Mega Mall, no, napansin natin, gumagawa sila ng Eco Park sa loob ng Mega Mall.
Eco Park. Even dun sa may Green Hills, napansin natin, may malalaking puno na sa taas, sa loob ng mall.
Dito. May Eco Park, no?
Oo, naglalagay sila ng mga Eco Park.